Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagreklamo nga daw po si Jayson Tatum sa M V P race. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang dapat na nga daw pong kumuha na ang Los Angeles Lakers ng bagong big man. Sa pagpasok nga po mga katrops ng N B A sa second half ng season, ay inilabas na nga po ngayon ng liga ang kanilang pinakahuling M V P race, kung saan nangunguna para naman nga po dito si Nikola Jokic ng Denver Nuggets, pangalawa naman si Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder, pangatlo si Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks, pang-apat naman si Luka Doncic ng Dallas Mavericks, habang panglima naman nga po sa M V P race ay si Jayson Tatum ng Boston Celtics. Well, sa kabila nga po ng pagiging number one team pa rin ng Celtics hindi lang sa Eastern Conference kundi pati na rin sa buong N B A, ay napakaliit lamang nga po ng tsansa ng kanilang superstar na makuha ngayong season ang M V P trophy. Kaya hindi na nga po naiwasan pa ni Tatum na humiling at magmakaawa sa mismong N B A na kailangan na rin naman nga na po nilang ikonsidera ang kalagayan o standings ng kanilang kupunan sa pagpili ng M V P ngayong taon. Sa madaling salita, mukhang hindi nga po satisfied si Tatum sa kanyang pwesto sa M V P race, lalo pat napakalaki rin naman nga po ng kanyang impact bakit ang Boston Celtics ang best team at may hawak ng best record ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat na nga na pong kumuha ng Los Angeles Lakers ng bagong big man. Isa nga po mga katrops, sa mga bagay na nagpatalo talaga sa Lakers sa kanilang huling game laban sa Phoenix Suns ay ang kanilang depensa at rebounding, since napakalimitado lamang nga po ng kanilang mga players ngayon sa kanilang lineup. Yes, halos lahat nga po ng kanilang best rebounder at defender sa kanilang team ang nagtatamo ng injury sa kanilang mga pangangatawan. Kaya di na nga po nakapagtataka kung na-out-rebound sila ngayon ng kanilang mga kalaban sa ilalim ng basket. At ang masakit pa dyan mga katrops, ang kanila nga po sanang aasahang center na tutulong sa kanilang team na si Colin Castleton ay nagtamo pa dito ng malalang injury. Kaya sobrang undermanned na nga po ng lineup ng Lakers sa kalagitnaan ng mahalaga nilang laro ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay mismo mga fans na nga po ng Lakers ang nagsabi na kailangan at oras na nga daw po ng kanilang kupunan na kumuha na ng at least ang bagong player, especially isang bagong big man sa loob ng buyout market na maaari nga po nilang bigyan ng ten-day contract at gamitin bilang pansamantalang pamalit bilang kanilang backup center sa kanilang front court habang kulang ang kanilang lineup ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.